Ako, may si, si Daddy ano sin ano. Uy, sayang.
Di man makukuha yan kayo ang
Okay.
Lang ng bente. Putik na Ah, kalabasa!
Ay, bili kang kamyas, Nay!
<laughs> Maingay ka.
Eh.
Huli ka. Yung apak mo eh.
Si Apple de Paul nasa itaas sa bubong.
Pero madam, madali lang naman yan, Paul.
Ano?
Gumano ka, meow.
Nangunguha ng bayabas at kamyas.
Yan?
Meow.
Ayan, kuha pa more. Si Apple, ang taga-Bagakay na bading.
Ano? Ha? I'm sorry.
Nangangakyat ng bayabas. Akala nyo kayo lang ang may bayabas, ha? Dito din sa Cabuyao meron.
Natakot na nga ako, ipaparapicturan mo ako.
Apple, smile ka naman dyan.
Bet! Alam, ngayon lang ako umakyat dito.
Ayan, sapul na sapul ang kanyang noo. Ayan, ho, si Apple, ho, lintiana na pangapot.
Na?
Luway-luway ito.
Hindi ko doon yung imod mo.
<laughs> An imo, ano, itlog, naimod na.
<laughs> Hala.
<laughs> Ayan po si Apple.
Oh,
Ang Darna ng marinig. <laughs> Ah, wow, legs.
naimod kita sa... Wala pang ako ano?
Sapul.
Wala ka kaunti na itong naano ko.
Alin?
Yung sabi ang mainihaw.
Okay na.
Ayaw na lang ko, pagkuha ah.
<laughs> Ay, ang ganda talaga ni Apple pag bumaba talaga.
Thank you! <laughs>
Ano na? Ayaw mo pa bumaba dyan. Okay na. Itapon mo dito, oh. Ang tagal-tagal mo dyan sa taas, eh. O konti ang nakuha mo.
Mura na kay...
Mayad pa ang iba kay daghanon, no. Tingnan mo. Oh, ang daming bayabas.
Kay si Ma ano?
Oh, ayan si Moy. <laughs> Oy.
Eh!
Aray ko. Aray ko. <laughs>
Ah.
Yan si Apple. Nakababa na siya.
Akin kung
Ito yung aking kalamyas.